Niluluto kami guys ng adobong buko. Kapag pala tag-ulan, naglalabasan pala to. Maraming nakukuha sa damuhan. Ah, ano pala to, kailangan to pinakukuluan muna para madaling tanggalin sa shell niya kasi pag hindi, mahirap. Kapit na kapit siya sa shell. Tsaka kailangan linisin mabuti yung tanggalin yung dumi niya at saka yung mga parang laway niya na madudulas. Dulas-dulas pala nun, kaya kailangan lamasin mo siya sa suka na may asin o kaya yung iba naman ang ginagawa sa tawas daw para mawala yung dulas niya. Tapos kailangan mo siya palambuting mabuti kasi ano siya, matigas. Yan. Hindi pa ako nakakain ito mula nung bata pa ako hanggang ngayon. Hindi pa ako nakakain ito at ngayon lang din ako nakakita nito. Ngayon ko lang ito nakilala. Wala naman to dati nung bata pa ako. Nakikita ko noon yung ano, yung atol. Kaya ito, niluto nila ng adobo. Maanghang.
Thank you for watching.